Good day mga lods, sa mapagpalang araw. Kayo ba'y naniniwala sa mga pamahiin? Uh, ito po kasi regalo sa amin sa kasal noong forty-one years ago. Kaya naglilinis ako dito kasi nga wala naman kaming kasambahay na eh. Ako na nag, nag, mula nang ako'y magretiro sa pagbabarko. Ako na lang yung naglilinis dito sa aming bahay. Ano, eh, nakita kayo naputol yung ulo ng lalaki. Hmm. Ibig ba sabihin niyan ako'y malapit nang mamatay? Ngayon ay eh, gugupitin ko po siya. Bubuksan natin para i-refer. Meron akong dito yung Loctite glue. Gaya ng dati, ako wala naman mag-isa, wala namang naghahawak ng cellphone, kaya pagtiisan nyo na. Ang normal ko po kasing nililinis dito, yung mga flooring, mga walis-walis, mga cabinet, mga ganun. Pero itong mga ganitong mga mga laruan ng mga bata yun eh. Laruan pa ng mga anak ko yan eh. Eh, hindi po nalilinis. Ngayon ito nga yung napansin ko na pagbuhat ko kanina, iputol yung ulo. So ibig ba sabihin noon ako'y malapit nang mamatay? O mauuna ako mamatay? Ngayon kung ganoon po, eh, dumating yung araw na mauna akong mamatay sa misis ko. Okay lang naman po yun. Wini-wish ko nga na ako mauna. Kaya ako naman wini-wish kasi ako'y thirty-four years na seaman. Sanay na yung mga kamag-anak ko na ako'y wala rito, mga pamilya ko, mga anak. Anyway, yung isang anak ko nga nasa abroad. Dadalawa naman yun eh. Yung isa may asawa na, nakahiwalay na rin. So kung mawawala akong una, okay lang. Pero huwag kayo maniniwala sa pamahiin, ha? Ipopost ko to pagkadikit eh. Huwag kayo maniniwala. Kung let's say na mamatay ako, iyon ay hindi dahil dito. Talaga pong nasisira ang mga bagay. At wala namang makapananatili sa lupa eh. Lahat naman tayo eh papanaw. At ako naman ay nasa hustong edad na rin, six. fifty-nine na ako eh. Next year, sixty. Eh, hangad ko nga lang makuha yung pension na. S S S. Basta namatay ako, no problem. Kinuha ko ni Lord. Ang Diyos ang pumapatay at bumubuhay.
Walang sino man ang makatatayo sa kanyang harapan. Pag ginusto niya, wala ka na magagawa. Yan na mga lods, naikabit ko na. Naikabit ko na yung ulo niya. Kaya lang meron siyang uh, missing pieces doon. Tagal na siguro yan eh. But anyway, naikabit ko na. Madikit na yung kanyang ulo. Kaya lang napansin ko dito, ano eh, mataas yung kanyang paa. Parang bayot yata to. Mabuhay ang mga bakla ng Pilipinas! After forty-one years, eh, ngayon lang siya nalinisan. Ah, hindi pa tuyo. Hindi pa tuyo.